Good morning, guys. Ayan o. Shout out pala sa ating mga kaibigan dyan. Isang mapagpalang umaga. Dito muna ako. Ang bahay ni Bunso. Kila Mama. Ito, guys, oh. Simula dito kay Makato, kay Ibabaw, kay Gadong. Ayan guys, dito, umpisahan ng panibagong palit ng semento. Road machinery. 20 meters yan guys, ang layo. Simula dito sa tapat ng bahay namin hanggang doon kay Sergeant Bulaklak. Ang 20 meters. Ayan, ayan guys, oh. Tapos na kasi guys ang ano, itong drainage. Kaya panibagong semento. Papalitan kasi bulok na eh. Basag-basag na. Kaya ayan, panibagong palit. Ano. Kay Ibabaw, kay Gadong, Pare Toto. Ayan. Ayan guys. Ayan, oh. Ayan. Ayan guys. Itong natitira guys, 20 meters din ito. Mga 15 meters lang ito guys. Simula doon sa may imburnal, tapat ng bahay ko. Ito ang natitira, baka sa sunod na project na ulit to. Ayan guys, so panibagong kontrata na ulit. Ayan. Ayan guys, good morning pala. Hindi ako lumalaot kasi ano, nakondisyon ko pang makina uli. Mga isang buwan na mahigit hindi nakakalaot. Ayan guys. Ayan, good morning. Good morning, good morning ha. Ayan. Ayan guys, oh. Ito. Ayan. Ayan. Sige guys, dito na lang. Next video ulit. Shout out pala sa ating mga kaibigan ha. Ayan. Pare Toto.